Curious ako dun sa area na to. Merong Susan Roces Lounge. Tapos, the scoreboard. So, actually, okay na siya for ano. Good na siya for basketball game. From the looks of it, parang siya ano. Pwede siya ano, between three to four thousand yung capacity. Ah, uh, so maramdam yung side kung pwede lang eh. Um, yung colors is merong yellow and blue. Kasi sa likod ko, tapos ayun yung venue. Yan. Malapit siya actually sa cafe naman ni ano, ni Queenay. Malapit siya doon. Tapos meron din palang uh, lounge sa kaliwa yung Susan Roces Lounge. Uh, B-Patrol Lounge. I think ito yata yung, uh, nagkakamali, ito yung current na mayor ng San Jose. So, not sure kung ano yung venue niya sa likod doon. Uh, ganito ka pala yung no seats sa loob ng F P J Arena. So, nasa, malapit tayo sa bleachers area actually. Uh, plastic, uh, definitely mas komportable ito kumpara kung, kung nasa bleachers area ka ng ano, Arena in San Juan. Yun yung tinatawag na Filoil Arena. So ito, goods naman. Ayan na yung ribbon cutting.
Tahimikan lamang po para po sa panalangin para sa pagbabasbas.
Karangalan ng maging bahagi ng legasiya ng isang tunay na idolo at minamahal ng mamamayang Pilipino. Tatak Fernando Poe Junior, ang hari ng pelikulang Pilipino na kilala hindi lamang sa Pilipinas, manupay sa buong mundo bilang isang national artist. Mare, sumasaludo kami. Pasasalamat at tiwala sa suporta ng aking kumare na mamaya'y formal kong ipakikilala. Salamat sa pagtitiwala ng iyong buong pamilya. Isa ring pakilala sa isang huwaran at dakilang may bahay Na Ginang Susan Roces na makikita ninyo sa aking kanang panig ang kanyang pangalan. Siya po ay mayroong pag-aaring lupa doon sa barangay Pinagtungulan. Bata pa ako, nakikita ko na siya doon. Napakasimpleng tao. Kung saan may mga kwentuhan, doon mo siya madadatngan, nakikipagdaldalan. Hindi magaling na laan noon, hindi pa uso ang Marites. Yan po. Totoo po yun. Nakikipag ano, ang ating pong kagalang-galang Ginang Susan Roces. Reyna ng pelikulang Pilipino na nakikiisa sa ating komunidad, at sa ating community activities simula po nung naging nagkaroon ng pag-aari sa barangay Pinagtungulan.
Ating dangal. Ano? Mas mahalaga ang ating kagitingan. Kaya't nakita ninyo, ang ating uh, namumuno, ang ating commissioner ng P B A, na sinasabing itatanghal din ito. Huwag niyong kalilimutan ng ating commissioner na ito, si Willie Marcial, ay taga Batangas. Ha? Yan ang kauna-unahang commissioner na taga rito sa atin. Kaya't sa araw na ito, kaarawan, kapanganakan ni A P J, ay sa lalawigan ng Batangas, nakita na rin na ipinanganak, ha, ang simbolo ng kanyang tunay na saloobin, ituloy ang laban para sa mga Pilipino. At dito ngayon, kasama ang mga Pilipinong Batanggenyo. Mabuhay tayong lahat, mabuhay ang Pilipinas!
Joseño na siyang tunay na makikinabang at magmamalaki ng arenang ito. Hindi ito isang infrastruktura, ito'y magiging landmark ng bayan ng San Jose. Isang araw, iikot sa buong lalawigan. Sangga, punta tayo kay F P J, punta tayo sa F P J. Pagdating sa buong Pilipinas, ganun din. Nasaan kayong F P J? Nasaan kang F P J? Naroon sa bayan ng Jose, San Jose. Nakala nyo'y itlog laang ang marami. So salamat, maraming maraming salamat po sa inyo, Madam Senator. At gusto kong ipaalala sa ating lahat, ang gusaling ito ay hindi pamana sa atin ni F P J.
Hindi rin ito basta bigay ng ating mahal na senador. Ang F P J Arena ay hindi pamana, ito ay hiram natin sa susunod na henerasyon. Pag ang isang bagay ay pamana, pwede nating sirain, pwede nating balusubasin, pwedeng mawala, pwedeng hindi alagaan dahil ito isang pamana. Maraming pamanang ganyan nangyayari. Pero pag sinabi nating ang isang bagay ay hiram, kailangan nating ibalik, kailangan nating ipasa kung ano ito nung ito'y itayo. Maayos, maganda, at kapaki-pakinabang.
Isang linggo mo na akong tinatanong, kinukulit sa bill na ito na ilang buwan mo nang hinaharang. Hindi ka ba ba titigil? And that is the signal for me to stop. Because what male senators can hardly express in a speech, Grace Poe can eloquently say in a sigh. Maniwala po kayo, macho senators will have to raise their voice to dramatically make a point. But all Grace has to do is to raise her kilay. And for the record, Grace, mas maganda ang kilay mo kaysa sa dati mong vice-presidente. If F P J is well-loved in Batangas, and so is his daughter. Eh bakit naman hindi? Eh Batangueña naman yan sa puso at sa diwa. Ang Batangueña daw ay may four P's na katangian. May paninindigan, may porma, may prinsipyo, at may pag-aaruga. Tama ba ga? Ganyan ang Batangueña. At taglay ni Grace ang lahat ng yan. But if the father entertained us on real, the daughter has brought us enlightenment in real life.
Ng senior citizens na patuloy na nakakaalala kay F P J. Yung isa, meron pang happy birthday banner. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ah, lahat ng mga Batanggenyo na bumubuo ng F P J Panday Bayanihan ng Calabarzon Chapter, maraming salamat po. Um, alam nyo, nung dumarating yung sasakyan ko papunta dito, talagang excited ako. Nakita ko yung mga tarpaulin eh. Papunta dito, F P J, na nilagay ni Mayor Ben Patron. Sabi ko, ano kayang itsura nun? Siyempre, iba naman sa litrato, iba naman pag nakita mo eh. Ba, pagdating ko dito, nakita ko ito, namangha talaga ako na parang, ang ganda, ang ganda ng arena.
Malinis, maaliwalas, maganda ang construction. At syempre, medyo pinipigil kong maluha. Pero pagpasok ko, nakita ko ang dalawang larawan ni F P J. Ang gwapo talaga, di ba? So sabi ko, wow, ni sa pangarap ay siguro hindi naisip ng tatay ko na magkakaroon ng ganito. Sapagkat yun naman, si F P J, napakamahiyain at tahimik. Pero tumutulong yon na pasikreto. Hindi yun maglalagay ng mga pangalan kung saan. Eh wala na siya eh. So pwede nang maglagay ngayon. Kaya, alam ba ninyo na sa buong Pilipinas, dito na una talaga na magkaroon ng ganitong arena para kay F P J. Kaya naman, kaya naman, December fourteen yung death anniversary ni F P J. So, magpapakommission kami, yung pamilya namin, ng isang magandang bronze statue ni F P J na ilalagay dyan sa harap. Lagpas six feet tall yon para pwede kayo magpakuha doon. Pero, iimbitahan natin ang buong cast ng Batang Quiapo.
Dance Group.